Magandang araw sa inyo. Ako po si Doctor Antonio Reyes, ang inyong kaagapay at doktor na nagmamalasakit sa kalusugan ng ating mga nakatatanda. Naisip niyo na ba kung ang mga pagkaing matagal niyo nang minamahal ay akma pa rin sa inyong edad ngayon? Napansin niyo bang kahit kumakain kayo ng gulay, parang mas mabilis nang nauubos ang lakas ng inyong mga binti? Paano kung sabihin ko sa inyo na may mga pagkain kayang magpalakas at may ilan ding tahimik na sumasamsam ng ating sigla? Mga mahal kong kaibigan, habang tayo'y tumatanda, nagbabago ang paraan ng pagtugon ng ating katawan sa pagkain. Ang dati nakapagpapalakas, minsan ngayon ay nagdudulot ng panghihina o pananakit. Ngunit narito ang magandang balita. Kaya pa rin nating pumili ng mga pagkaing mag-aalaga sa ating katawan at tutulong panatilihing malakas, matatag at malaya. Kaya samahan ninyo ako sa ating paglalakbay tungo sa mas masiglang pamumuhay. At kung nais niyong makatanggap ng mga payong tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampanilya upang lagi tayong magkakasama. Mga mahal kong kaibigan, ngayong araw ay dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay sa ating mga plato. Marahil iniisip natin na lahat ng gulay ay laging mabuti. Ngunit habang tayo'y tumatanda, may ilan na tunay nakakampi at mayroon ding dahan-dahang nagpapahina sa ating katawan. Kaya pag-uusapan natin ang anim na gulay. Tatlong dapat yakapin upang palakasin ang mga binti at patalasin ang isipan, at tatlong dapat pag-ingatan na maaaring umagaw ng ating sigla. Sama-sama nating tuklasin kung paano muling magningning ang ating kalusugan sa bawat kagat. Mga mahal kong kaibigan, hayaan ninyo akong ipakilala ang isang maliit ngunit makapangyarihang kakampi ng ating kalusugan, ang broccoli. Noong tayo'y bata pa, marahil ay isinasantabi natin ito sa plato. Iniisip na mapait o walang lasa. Ngunit ngayong tayo'y nasa ginintuang taon, ang broccoli ay hindi na lamang simpleng gulay. Ito ay isang tunay na berdeng tagapagtanggol ng ating katawan. Ang broccoli ay may taglay na sulforaphane, isang sangkap na tumutulong labanan ang pamamaga, linisin ang mga lason, at protektahan ang ating mga ugat, kasukasuan, at utak.
Para itong tahimik na guwardiya na laging nakaalalay. May kwento po ako tungkol kay Aling Elena, setenta y dos taong gulang, na nagsimulang magdagdag ng isang tasang bahagyang pinasingawang broccoli sa kanyang tanghalian araw-araw. Pagkalipas ng ilang buwan, bumuti ang sirkulasyon niya at lumiwanag ang kanyang mga hakbang. Mas magaan, mas matatag. Bukod pa rito, puno ito ng vitamin K at calcium na tumutulong panatilihing matibay ang mga buto. Mahalaga lalo na sa ating edad. Lutuin lang ito ng bahagyang steam, idagdag ng kaunting olive oil at tostadong bawang, at makakamit ninyo ang isang simpleng ngunit makapangyarihang kakampi para sa inyong mga binti at kalusugan. Mga mahal kong kaibigan, isa pang gulay na madalas nating makita ngunit madalang nating pahalagahan ay ang spinach o kangkong. Maaaring tila karaniwan lamang ito, ngunit sa totoo lang, isa itong tahimik na gamot na unti-unting nagpapalakas sa ating katawan mula sa loob. Ang spinach ay mayaman sa natural na nitrates na tumutulong paluwagin ang ating mga ugat, pabutihin ang daloy ng dugo, at palakasin ang ating mga binti. Kung napapansin niyo pong madalas mangawit o manlamig ang inyong mga paa, maaaring ito na ang gulay na kailangan ninyo. Ikwento ko po si Mang Roberto, setenta pa taong gulang. Madalas siyang mahilo tuwing bigla ang tumatayo. Ngunit nang idagdag niya ang spinach sa kanyang almusal tatlong beses isang linggo, unti-unti niyang napansin na mas magaan ang kanyang mga hakbang at bihira na ang pagkahilo. Sinabi pa ng kanyang doktor na naging mas maayos ang kanyang sirkulasyon. Bukod dito, puno rin ito ng lutein at folate na tumutulong panatilihing malinaw ang ating memorya, matalas ang isipan, at protektado laban sa pagkalabo ng paningin. Maaari ninyo itong igisa ng bahagya sa olive oil o ihalo sa smoothie kasama ang saging at berries. Isang dakot bawat araw ay sapat na. Tahimik man ito, ngunit nagdadala ito ng tibay, talas at sigla sa ating ginintuang taon. Mga mahal kong kaibigan, sino ba ang hindi nakakakilala sa carrots?
Mula pagkabata, kasama na ito sa ating mga sopas, nilaga, at baon sa eskwela. Ngunit sa ating ginintuang taon, ang simpleng ugat na ito ay nagiging higit pa sa isang gulay. Ito ay isang tagapagtanggol ng paningin at balance. Ang carrots ay mayaman sa beta-carotene na ginagawang vitamin A ng ating katawan. Ang vitamin A ay mahalaga para sa ating mga mata at nervous system, tumutulong panatilihing malinaw ang paningin at mabilis ang tugon ng ating mga paa sa utos ng ating utak. Sa madaling salita, pinapalakas nito ang koneksyon ng isipan at mga hakbang. Ikwento ko po si Tia Linda, seventy-four taong gulang. Minsan, muntik na siyang madapa, hindi dahil mahina ang kanyang mga binti, kundi dahil hindi niya nakita ng malinaw ang gilid ng daan. Simula noon, araw-araw na siyang kumakain ng carrots, ginadgad sa salad, hinalo sa sopas, o hilaw na merienda. Pagkalipas ng ilang buwan, mas malinaw na raw ang kanyang paningin at mas kontrolado ang kanyang mga hakbang. Bukod dito, mataas din sa fiber ang carrots na tumutulong panatilihing matatag ang asukal sa dugo. Kaya nababawasan ang pamamanhid, panghihina at pulikat sa binti. Kumain ng hilaw o bahagyang pinasingaw na carrots araw-araw at mararamdaman ninyo ang pagkakaiba, mas maliwanag ang tingin at mas matatag ang bawat hakbang. Mga mahal kong kaibigan, isa sa mga gulay na madalas nating kainin at iniisip na laging mabuti ay ang talong. Malasa, mura, at maraming paraan lutuin, iniihaw, ginagawang torta, o hinahalo sa nilaga. Ngunit para sa mga katawan na tumatanda, maaari itong maging isang tahimik na kaaway. Ang talong ay naglalaman ng solanine, isang natural na compound na maaaring magdulot ng banayad na pamamaga sa kasukasuan ng mga taong may arthritis o madalas sumakit ang tuhod at binti. Hindi ito agad mararamdaman, ngunit unti-unti nitong pinahihina ang ating lakas at kumpiyansa sa paggalaw. Isang halimbawa si Mang Carlos na halos araw-araw kumakain ng talong. Napansin niyang mas sumasakit ang kanyang tuhod tuwing umaga. Nang bawasan niya ang pagkain nito, lumiwanag ang kanyang mga hakbang at nabawasan ang pananakit.
Kung madalas kayong makaramdam ng paninigas o sakit sa kasukasuan, subukan munang iwasan ang talong at pakinggan ang sinasabi ng inyong katawan. Mga mahal kong kaibigan, isa pang gulay na madalas nating kainin ng walang pag-aalinlangan ay ang green bell pepper o siling pari. Makulay, malutong, at madalas ipinagmamalaki bilang masustansya. Ngunit para sa mga katawan na tumatanda, maaari itong maging isang tahimik na gulo. Ang green bell pepper ay kabilang sa mga nightshade vegetables at may taglay na lectins, mga protinang maaaring magdulot ng banayad na pamamaga o iritasyon sa mga taong may mahinang panunaw o masakit na kasukasuan. Hindi ito agad halata, maaaring magsimula lang bilang paninigas ng bukong-bukong o pamamanhid ng mga daliri sa paa. Ngunit, kapag nagpapatuloy, nakakaapekto ito sa ating balanse at lakas. Isang halimbawa, si Aling Judith na halos araw-araw kumakain ng green bell pepper sa salad. Kalaunan, napansin niyang parang humihina ang kanyang mga paa. Nang pinalitan niya ito ng pulang bell pepper, mas magaan at masigla ang kanyang pakiramdam. Mga mahal kong kaibigan, isa sa mga paboritong pagkain ng marami sa atin ay ang puting patatas. Malambot, nakabubusog at puno ng alaala ng mga hapunang kasama ang pamilya. Ngunit sa ating ginintuang edad, maaari itong maging isang matamis ngunit mapanganib na kasama sa ating mesa. Ang puting patatas ay mataas sa simpleng carbohydrates na mabilis nagiging asukal sa dugo. Sa una, nagbibigay ito ng sigla, ngunit kasabay nito ang biglaang pagtaas at pagbaba ng blood sugar na maaaring makasira sa maliliit na ugat sa ating mga binti at paa. Maaari itong magdulot ng pamamanhid, panghihina, at pulikat sa gabi. Isang halimbawa, si Mang Gerardo na halos gabi-gabi kumakain ng baked potato. Kalaunan, napansin niyang mas madalas siyang pulikatin at parang nanghihina kapag umaakyat ng hagdan. Nang pinalitan niya ito ng kamote, bumalik ang gaan at sigla ng kanyang mga hakbang.
Mga kaibigan, matapos natin pag-usapan ang anim na gulay, malinaw na may mga pagkain na nagdadala ng lakas at may ilan ding dahan-dahang kumukuha nito. Ang broccoli, spinach, at carrots ay tahimik na kakampi para manatiling matatag ang ating mga binti at malinaw ang ating isipan. Samantalang ang talong green bell pepper at puting patatas ay dapat lapitan ng may pag-iingat. Ngunit, tandaan po, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa mga maliliit na pagbabago na ginagawa araw-araw. Isang tasa ng broccoli, isang dakot ng spinach, o pagpapalit ng patatas sa kamote ay sapat na upang makalikha ng malaking kaibahan sa paglipas ng panahon. Kaya naman, hinihikayat ko kayong alagaan ang inyong katawan at pakinggan ang kanyang mga senyales. At kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at ibahagi sa inyong mga kaibigan at pamilya upang mas marami pang seniors ang makinabang. Sama-sama tayong lalakas, uunlad, at mamumuhay ng may sigla sa ating ginintuang taon.